Eh, kamusta sa inyo mga kadugo? So, nandito na naman tayo sa panibagong episode kung saan meron tayong mga ituturo na mga tutorial. So, this episode ay ito na siguro yung second to the last na tutorial for this month or for this season, no? Dahil meron lang tayong apat na tutorial for this season. Well, meron kasing nag-message sa akin na aking kaibigan na itatago na lang natin siya sa pangalang Harold. So ito, nag-personal message siya sa akin dahil gusto niyang mag-vlog. So matagal na itong nagsasabi sa akin, matagal na siyang nanghihingi ng payo, matagal na nanghihingi ng tips kung paano ba mag-umpisa, kailan pwede mag-umpisa, at ano ang uumpisahan. Dinagdag ko lang yung ano, tsaka ano yung uumpisahan. So ayun, dito ituturo ko naman sa inyo, hindi lang para sa kanya, kundi para na rin sa mga katulad niya na gustong pumasok sa industriya ng pagbablog o pagbibideo-video. So yun po, no? Welcome po sa inyo mga pa. Yun nga, tuturo natin ang mga kailangan o materials na kakailanganin para makapag-vlog. So unang pinakakailangan dyan syempre is yung camera. Camera ay nasabi ko na to nung nakaraan na video ko, no? Sa last season ko meron din. Kung ano yung camera na meron ka as of now, right now, sa'yo man yan o hinihiram mo sa kapatid mo, sa nanay mo, sa tatay mo, sa kaibigan mo, sa kaklase mo, pwede na yan. Regardless the megapixel na meron yan, no? Pwede na yan. So, kung pwede ko lang sa inyo ipakita yung isa sa mga videos ko, no? Isa sa mga video ko pala, na sobrang baba ng quality ng camera na yun pero nakapalag.
Ganun. Tapos minsan 1,000. Hindi siya ano, pantay-pantay.
Sa tubig, okay naman din.
Sa tubig naman, ano lang kami, deliver lang kami ng tubig.
So yun, as long as na meron kang kukuhanan na video o gagawing content, pwede na yan. Hindi naman kailangan sobrang ganda kagad ng camera mo, no? Kung basta ang kailangan mo lang gawin ay mag-umpisa. Pangalawa na kakailanganin natin syempre is yung idea. Ano bang content ang gusto mo? Gusto mo ba ano lang, video-video lang ng kahit anong ginagawa mo sa araw-araw? Gusto mo ba magtuturo ka kagaya ng ginagawa ko ngayon? Gusto mo ba mag-share ka ng mga music or mga cover mo na kanta? Gusto mo ba tumugtog ng gitara? Gusto mo mag-drums, mag-violin, magtorotot, mag-piano, ano man. Gusto mo mag-drawing, tulad ni Guhit Jess. Regardless kung anong gusto mong klase ng content, basta as long as na meron ka ng idea, na doon ka muna mag-focus. So as of now kasi ako, storytelling kasi talaga yung pinaka main content ko. So karamihan sa mga content ko is may kwento. Kumbaga, kaya nga siya series eh. Tulad ito, daily vlog, hindi mo maintindihan to kung hindi mo papanoorin yung mga nakaraan. So ayun, pangalawa idea. Pangatlo syempre ay yung editing software or editing apps na gagamitin mo. So kasi ako, Dalawa ang device yung ginagamit ko para makapag-edit. Una is sa PC, pangalawa is sa cellphone. PC, ginagamit ko siya kapag sobrang gusto kong makapag-focus, gusto ko mas mapadali yung ganda ng resulta ng i-upload ko na video, sa PC talaga ako nag-e-edit. Pero kung gusto ko na mabilisan kagaya nitong daily vlog, sa phone ko siya ini-edit. Magkaibang software ang ginagamit ko sa PC tsaka sa cellphone. Pero since gusto mong mag-umpisa, kagaya ng kaibigan ko na si Harold, at karamihan naman sa atin hindi lahat may PC, bagkus ay cellphone, tuturo ko na lang sa inyo yung editing software na pwede nyong gamitin sa inyong mga cellphone. Ito, advisable lang to para sa mga Android phone. So wala pa akong video para sa mga gumagamit ng iOS dahil sira na yung aking iPhone. So hindi ko pa siya napapagawa o di pa ako nakakabili ng bago. Kaya wala pa akong marirecommend as of now na video editing software. Pero sa Android ay pwede kayong gumamit ng CapCut kung gusto mo ng medyo madali ang edit pero sounds like professional or looks like professional. Pangalawa na editing software na pwede ko masuggest sa inyo sa editing apps na pang Android is KineMaster o KineMaster. So ngayon, yung dalawa na yan, ano bang gusto nyo? Yung trial version lang ba? O yung pro version na? Sa trial version, may mga kaunting limit lang, no? O may limitation pagdating sa paggamit ng mga trial version o yung mga free version nila. Sa CapCut, hindi mo magagamit yung mga transition ng mga alanganin, no? Yung mga sobrang ganda ng mga transition. Hindi ka basta-basta makakagawa ng mga effects. So, yun ang hindi kagandahan kapag gumamit ka ng mga free version, no? Ganoon din sa KineMaster. Sa KineMaster, kaunti lang yung magagamit mo ng mga kanta, transition, mga effects, same lang rin sa kanila. Pero pwede ka pa rin makapag-edit kung ang babasehan natin is cut, split, delete, and render. So, pwede pa rin yun mangyari. Pero kung gusto mo nang sumabay sa mga medyo malulupitang mga vlogger, pwede rin naman. At yun ang ituturo natin ngayon kung paano ba makakuha ng pro version ng dalawang apps na binanggit ko. So, first thing ay pumunta ka sa Google Chrome at i-type mo ang appdone.com. At pagkabukas niyan, may mga lilitaw dyan ng mga ads, no? So, gagawin mo lang is mag-back-back ka lang din, no? Pinutin mo lang yung back dyan sa Android phone mo para lang makabalik ka dun sa pinaka-website ng AppDone. So, kung sakaling lumagpas naman yung pagka-back mo, type mo lang ulit. Basta every time na may i-click ka kasi dyan, since mga illegal application yun nandyan, Mag-back ka lang tapos hanggang sa mapindot mo ng maayos at matiwasay ang search bar. At i-search mo ang word na CapCut. So pagka-search mo nun, lalabas na yun ulit, yung ads na naman, back ka lang ulit. Tapos i-click mo yung mismong CapCut, then meron ka makikita dyan na download app. So yung kulay green na download app na yan, yan ang i-click mo at maghihintay ka ng ilang segundo para lumabas yung mismong installer. So pagka-click mo nun, yan, may countdown dyan, 3, 2, 1, at yun ay mismong i-click mo yung pinaka-installer. So pagka-click mo niyan, bahala ka na kung saan mong gustong i-save yung pinaka-installer na CapCut. So sa akin, pwede kong SD card i-save. So that's it. Ganun. Ganun lang, dali. Tapos bahala ka na, hanapin mo kung saan mo nilagay para ma-install mo na siya. Okay? So pag i-install mo siya, patayin mo yung internet mo, patayin mo ang wifi mo. So yan pwede mong gawin. So search naman natin KineMaster. So search natin KineMaster para sa backup editing software mo. So i-click mo lang yung KineMaster. So yan, mga pro mode na kasi yan. So ibig sabihin, literal na magagamit mo na yung full picture ng apps na yan. So ganun din, click mo lang ulit yung kulay green na download app. Then i-click mo yung lalabas after ng countdown. So pagka-click mo niyan, bahala ka na ulit kung saan mo siya balak i-save. So ganun lang. So kailangan tandaan mo kung saan mo siya sinave dahil yun yung pupuntahan mo na folder para ma-install yung mismong application na gagamitin mo. So ganun lang kadali. At ngayon meron ka ng editing software, so tingin ko pwede ka na mag-start na mag-edit ng mga video na i-shoot mo. So sa thumbnail siguro sa next week na lang natin i-shoot para yun ang pinaka-last natin. So pagdating sa thumbnail, ano yung software na ginagamit ko pag mag-edit ako ng thumbnail para dun sa pang-attract ng video? Kasi isa rin ng thumbnail sa pang-attract para panoorin ka ng tao. Okay? Pero kung wala ka naman pakialam sa views, gusto mo lang mag-upload para sumaya yung buhay mo, pwede rin naman kahit wala ng thumbnail. Kung ano na yung recommended ng YouTube, nasa iyo na yun. So siguro dito na natin tatapusin tong episode na to. That's all. Hanggang sa muli mga kadugo. Adios.
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe.